Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inatasan ng Department of Interior and Local Government o D I L G ang Philippine National Police na suriin ang operational procedures nito. Ang kautusan ay ginawa ni Interior Secretary Benhur Abalos kasunod ng pagkamatay ng seventeen-year-old na si Jemboy Baltazar matapos mapagkamalang suspect ng mga tauhan ng Navotas City Police. Binisita ni Abalos at P N P Chief General Benjamin Acorda Junior ang burol ni Baltazar at tiniyak na dalawang opisyal sa pamilya na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng binatilyo. Ayon sa mga kaibigan ni Jemboy, inaayos nila ang bangka nang atasan sila ng mga pulis na umalis at bagamat sumuko na umano, nagpaputok pa rin ang mga ito na naging dahilan ng pagkasawi ng binatilyo noong August two sa barangay N B B S Kaunlaran. Naglunsad ang Russia ng panibagong space mission sa buwan sa kauna-unahan sa pagkalipas ng limampung taon. Ang Luna twenty-five probe ay inaasahang lalapag sa Lunar South Pole sa loob ng limang araw. Ayon sa Russian Space Agency Roscosmos, ang paglulunsad ng Luna twenty-five ay bahagi ng bagong lunar program ng Russia na layong magsagawa ng research sa planeta. Arestado ang isang awol na sundalo sa isang buy-bust operation sa barangay Mantuyong, Mandaue City, Cebu, Huwebes ng hapon, August ten. Kinilala ang nadakip na si Stanley Coca, dating tauhan ng Philippine Army pero nag-awol at residente ng barangay Adlaon, Cebu City. Nakuha kay Coca ang nasa dalawamput isang pakete ng shabu na may kabuuang timbang na one thousand grams at nagkakahalaga ng six point eight million pesos. Si Coca ay nadakip ng pinagsanib na puwersa ng P D E A Region seven, Mandaue City Police kasama ang Naval Forces Central Visayas at mga tauhan ng Mandaue City Police Office Station at Special Weapons and Tactics Units sa Realty Road, Barangay Mantuyong, bandang two forty ng hapon. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.